Guys, and welcome back to my vlog. Andito na lang tayo sa province of Cagayan, hindi na sa Calaca. So dito tayo ngayon sa Santa Isabel, Buguey. Hi Jom, welcome to my vlog. Ayan si Jom. Hi Uchi. Ayan si Pogs. Hi Pogs. Hi Lou. Hi Concon. Ayan, nasa tuktok tayo ng bundok. Bundok, guys. Ganyan siya. May mga alagang manok sila dyan. Ayan. Mga alagang manok. And then, nandun naman yung mga tupa. Yung mga yun. Yan, mga tupa. O, diba? Nasa tuktok tayo ng bundok. Tuktok ng bundok. Ne, ni Junmar ne, oh. Hi, Junmar. Bumaba ka, kuryente ata. Okay guys, thank you for watching. Yan, ang ganda ng view guys. Oh, kitang-kita maulap. May mga fog sa may ano, dyan sa mga bundok-bundok. Ayan si Pogs. Hi Pogs, welcome to my vlog.